Muli nating makasama para sa part 2 ng ating panayam kay Renato Tranquilino.
Yes. Mhm.
Nabitin tayo last week, lalo na't yung mga kwentong science fiction o sci-fi ay maganda rin po na tangkilikin ng ating mga kababayan.
Mhm.
Dahil bukod sa kakaiba ito, eh, challenging din isulat yung mga ganitong kwento.
Mhm. Mhm, correct.
Mahirap yata sumulat nito.
Oo, kailangan parang meron kang ano, initial vision ng future, hindi ba? Kaya't kapag sinabing science fiction, Mommy D, no, ang parang malalim ang kwento tsaka
<laughs> Mahirap. Hindi ko siya magets. Oo.
maaaring ano eh, mahirap intindihin pero kasi ano eh, usually pag science fiction it deals with the future, ganyan, or hindi pa siya based doon sa reality na iniikutan mo as of the moment.
Oo. Oo.
Pero may iba't ibang mga fields, no, or maaaring topics ng science fiction na aakalaing hindi pangmasa pero sa totoo lang maganda at kapanapanabik din ang ganitong mga kwento.
Yes, oo.
Isa ako sa mga fan ng science fiction, Mommy D.
Talaga ba?
Kaya wag na nating patagalin ang ating pong guest, no, para sa hapong ito, Sir Renato Tranquilino.
<laughs>
Hello, sir.
Hi!
It's nice seeing you again po.
Hi everyone.
Welcome back. <laughs>
Hi, Mr. Mariano and Miss Reyes.
Hello.
Kamusta ho kayo?
Ayan, kumusta?
Ayan.
And thank you, nandiyan ka uli. Pero gusto ko kwentuhan mo kami, Renato.
Mm.
Siyempre, pag nagsusulat ka ng mga sci-fi story, ano yung una mong ginagawa mga paghahanda bago ka sumulat?
Mhm.
Ano? Mm.
Kaya nga yung pagkasabi ni Mr. Mariano na you have, kailangan meron kang plano in terms of ano yung storya mo sa science fiction. So, usually, mabubuo yun pag nagbabasa ka ng maraming libro na tungkol sa sci-fi, whether it's Pinoy sci-fi or American, French, German, English.
Mm.
Mhm.
Mabubuo ngayon yung pag-iisip mo para magsulat ka ng sarili mong mundo na science fiction na nakabase sa, of course, yung culture natin, ano, especially kung dito ka laki.
Mhm.
So yung sci-fi world mo is gonna revolve, magre-revolve siya sa Pinas.
Mhm.
Mhm, mhm.
So ganun ako humugot kasi like laki man ako sa ibang bansa, pero yung first 12 years ko sa Pinas, doon ako humuhugot ng yung cultural aspects ng Pinoy sci-fi.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Pero sa pagsusulat mo, Renato, anong part dun yung parang mahirap? O mahirap na part, magsisimula o nasa gitna o paano mo tatapusin?
Pinakamahirap. Mhm. O yung mm.
Kasi yung process ko kasi pag nagsusulat ako ng libro, iniisip ko siya na para siyang movie eh. So
Uh-huh.
Mhm.
sa utak ko, Like movie na siya. So nakaupo ako, nanonood ako sa sine, tapos binabaybay ko yung mga, so absorb ako sa story, ano.
Ah. Mhm.
Mm.
So pagkatapos nun, hahati-hatiin ko siya sa scenes.
Mhm.
Tapos, so di ba nasa ulo ko na yan. So i-describe ko yung scenes sa libro.
Mhm.
So ganun ako magsulat. So parati, pag Pinoy sci-fi, sa ulo ko, nasa Hollywood level na movie na siya.
Mhm.
Tapos pinapanood ko na siya. Tapos inaano ko na, like yung dinidescribe ko na yung mga iba't ibang scenes niya hanggang matapos. Either, kaya kahit magsimula ako yung parts sa huli o sa gitna o sa start, dahil alam ko na na isang movie siya, meron na siyang sequence. Ang kahirapan lang sa ganun is like, so may exciting part ka dito sa
Hmm. Oh, yeah,
Mhm, mhm, mm.
medyo sa huli, no? Paano mo mai-connect siya dun sa umpisa? Kasi
Mhm.
Mhm, mm.
di ba may mga formula yan?
Mm.
So kailangan aware ka din sa mga sa plot, pagbubuo ng mga plot mo.
Mhm.
Mhm.
Ano man plot sa Tagalog ay <laughs> plato. Ay, hindi.
<laughs>
<laughs> Ayun.
<laughs> Oo.
Mas
So yung mga plots mo dapat magtutugma siya
Mm.
Mm.
para hindi naman like disconnected, ganon yung pagka yung binabasa na, no. Tapos yung pagbabasa, dahil sanay ako magsulat sa English, so English ang labas niya.
Mhm.
Pero sa mga Pinoy sci-fi natin, may mga nabasa ako na Tagalog na ang ganda rin, ano.
Mhm.
Mhm.
Hmm.
So, I mean, kahit anong language, marami naman translators sa Pinas kung ano-anong language.
Mhm, mm.
Kaya walang problema ang kung anong, paano mo isulat yung sci-fi mo. Basta tapos.
Maraming Pilipino ba nagbabasa ng sci-fi stories?
So, marami kasi naging underground siya eh. Di ba nawala siya sa media ng mga 20 years or so.
Mm.
Mhm.
So yung naging underground siya, pero marami pa rin ang mga nagbabasa at nagsusulat ng sci-fi.
Mm.
Siguro mga, according to ChatGPT, 150 ang active na sci-fi writers natin na Pinoy, Pinoy yun.
Mhm.
Like yung hindi sila nag-ibang bansa o like dito sila, like from the get-go.
Mm.
Kaya maganda yung ano niya eh, yung dating niya eh, dahil nga unique, dahil it's coming from the Philippines. So nung inintroduce ko nga itong sci-fi nung 2022 sa Frankfurt, I love Frankfurt, hi FBM.
Mhm. Yeah. <laughs>
Mm.
So natuwa naman ang mga Germans na nakita na, wow, may ano pala, like meron palang Pinoy sci-fi. At
Mhm.
Mm.
saka sinusubaybayan tayo ng New York Times since the 70s, yung pag-develop natin ng sci-fi.
Mhm.
Kaya lang nga, something happened in 2000 at tapos inalis ang ang sci-fi sa Palanca noong 2006, kaya hindi niya masyadong maririnig kung ano yung mga developments.
Mm, mm.
Pero madami siya. I mean, isa sa mga magagaling diyan si Joel Pablo Salud, si Dan Murray, of course, kilala niyo si ano ba yan?
Yeah.
Tablay, Katrina Olan,
Mhm.
Mhm, mm.
Dean Francis Alfar, nagsusulat din yan.
Mm, yes, Sir Dean, mm.
So, ang inaabangan ko yung Pulitzer Prize winner natin, si Manny Mogato, Star Wars fan yan.
Mhm.
Magsisimula din daw siya yata magsulat ng,
Yeah, si Kuya Manny.
Hmm.
Yeah, he's my friend.
kaya ano, magsisimula din yata siya ng ano, sci-fi.
<laughs> Yeah, oo.
So mga bigatin, maraming mga bigatin tayo na writers na talagang yung kinalakihan nila yung Star Wars in the 70s like me.
Mhm.
So padating na yung mga magagaling.
Mm, mm.
Ano ako, like parang herald lang ako, kumbaga si John the Baptist. So malapit na rin ialay yung ulo ko sa plato para sa mga darating na mas magagaling na sci-fi writer. So ano lang, ako lang nagtagabukas ng gate.
Ayun. <chuckles>
<laughs>
Ay, ayan, 'di ba, Sir Renato, no? At bilang isa sa mga ano batikan, no, na manunulat ng sci-fi dito sa Pilipinas, and we really want the genre, 'di ba? Na talaga mag-flourish, no.
Mm.
So, ano po yung maipapayo ninyo doon sa mga batang manunulat or mga manunulat ngayon na gustong mag sci-fi, 'di ba?
Na gusto mag-wifi naman. Ay, sci-fi. <chuckles> So, wifi.
Saan ka ba magsisimula, 'di ba?
Yeah.
Yeah, I think that's a very interesting question.
Mm.
Kasi sa ngayon, marami ng medium ano, sa pagsusulat, pagrinig ng stories. So dapat i-embrace natin yan, yung mga digital options.
Mhm.
Mm.
So pag nagsulat ka, hindi lang yung sulat mo isa lalabas sa ano, sa halimbawa sa book, ano.
Mm.
Maaaring lumabas siya as digital din, at saka yung ano, pa-audio, 'di ba,
Mm,
Mhm.
sa mga mahilig magrinig ng story.
mm. Mm.
So I think ang pinaka basis ng pagsikat ng sci-fi is number one, complete yung story.
Mhm,
Mhm.
Okay, interesting siya at
okey.
Mhm.
saka interesting is, I guess, a subjective kind of thing, ano.
Yes.
Pero sa akin, I feel na media ang
Mhm.
Hmm.
magpapasikat sa sci-fi. Hands down.
Yes.
Mm, mm.
Like, again, sinasabi ko to parati, hindi naman sumisipsip, ano.
Mm.
Pero dito yung media sa Pinas mabait pa rin compared sa ibang bansa, ano.
Mm.
Receptive sila, like welcoming sila sa mga bagong concept, especially
Mhm.
Mhm, mhm.
sci-fi. Nakita niyo naman yung mga publications ko, lumalabas na ako ngayon sa ano sa mga masa na newspapers, Abante, Kasado, and then of course nandun na sa mga broadsheets, ano.
Mm.
Mhm, mhm.
So, I mean, that's how much support that media is giving Pinoy sci-fi. At saka sa ano, FBM, sa FBM 2025 sa Frankfurt, dahil magiging host ang Pinas, ano, and so I guess suportado yan again ng NBDB,
Yes. Of course.
Of course, 'di
DFA, at saka
<chuckles>
ba? Mm.
NCCA, tapos andun din si Rex Bookstore, yung stage nila.
Mm.
So mas tataas ang profile ng sci-fi doon.
Mm.
Kaya nga, ano, let me just use this program. <laughs> Sana yung mga nag-aaway na politiko natin, medyo kalma muna dahil papunta tayo sa FBM 2025 host sa October next year, ano.
<chuckles> Oo.
So medyo,
Magbasa na lang po kayo. <laughs> Basa na
Mm.
oo, like medyo
lang po tayo ng sci-fi.
Mhm, magbasa muna tayo ng sci-fi.
<laughs>
At saka importante din kasi yung presence natin doon dahil naghihikayat tayo ng marami pang business from Germany.
Yes.
Kasi ang kita natin sa Germany, mga $2 billion a year.
Mm. Mhm.
Medyo bumabagsak ng konti na since 2017 na nawawalan tayo ng $340 million ha, dollars every year.
Mhm.
So hinihikayat ng Pangulo natin, ng gobyerno na mabalik yun, yung $340 million para sa bayan.
Mhm. Ayun.
Mhm, mhm.
So, again, like I know maraming issues, ganun, pero sana magkasundo naman sila ng konti until
Opo.
Mhm.
<laughs>
Opo.
Yeah.
matapos yung <laughs> not that I mean,
Opo. Kaya yan.
Of course. Hmm.
my words are gonna mean anything sa mga tao at saka sa mga nakikinabang na sa mga gulo na to, but isipin lang natin, I mean, malaking malaking investment at saka malaki din ang potential natin kumita pagka magtutulungan tayo as a group, ano.
Mm.
At least pagdating natin doon sa October, at least
Mhm, mm.
Opo.
isang one complete ano tayo, wala yung mga issue na naawayan.
Opo. And with that, thank you so much po.
Mm, mm. Yes. So maraming salamat.
At medyo kinakapos na naman tayo ng oras.
Oo, <laughs> maraming salamat po, Sir
<laughs> Thank you, Sir
Okay.
Renato.
No worries.
Renato, ah. Thank you so much.
Yes.
Thank you.
Sa ulitin ulit.
Sa uulitin.
<laughs>
Yes, of course.
No worries. <laughs> Thank you.
Thank you po.
Thank you.
Yes, have a good day po.
Ayan, thank you so much. Yan po si Renato Tranquilino.